So, hello po. I-share ko lang ining updated version kan satuyang template for class advisor. So, itong tiga-apod ng TfCA. Okay, so bago kita magduman sa features kan updated TfCA, isihon ta ko na kung ano ang itsura kan lumang TfCA. Okay, sa lumang TfCA, ang sa iyang interface ay siring lang po kaini. So, mahihiling nindo digdi na igwa lang siyang save and home button. Okay, and samantalang sa updated TfCA ta, igwa na po akong pinaglaag na print button. Ayan po. So, print button. So, bukod po dyan, sa old TfCA, okay, pinangaranan ko ning old, tanganing mapahiling ta. So, feature niya, kung paano siya nagagana. So, sa old system, siring po kaini ang tigagibo ta dati, di ba? So, halimbawa, muyatang i-clear na ang pangaran kan, let's say, ni Andrade. Okay. Si Andrade ayaon sa number 11. Ayan. So, dati po, sa old system, ang tigagibo ta, tiga-highlight or tiga-select ako ng pangaran kan learner. Okay? Tapos, pipinduton ta ang clear learner. Mapindot pa kita kan alpha male. Saka kita mapindot kan save. Okay? So, pirang steps? Saro, dua, tulo, apat. Okay, yan ay sa old system. Ngayon, sa new system, so sisay so tatanggalon ta, si Andrade. Sa new system, ang gigibuhon ta lang ay pipilion ta ang pangaran kan let's say, nag-trans out na na learner or wara na dapat digdi sa listahan, sa class list. Pipilion ta ang pangaran niya and pipinduton ta lang ang clear learner. So, saro na lang ang pipinduton tang button. Okay, right after tang mapili ang pangaran niya. So, uliton ta. Sa old system, halimbawa, si Baldemoro nag-trans out na. So, pipilion ta ang pangaran or select ta ang name ni Baldemoro. Ini sa old system po ini ha. Okay, click ta ang clear learner, alpha male, save. So, apat na steps. Ngunyan, sa new system, so updated system, si Baldemoro, i-click ta and clear learner na lang. 18, 18. Okay po? Okay, so siring man sana po kaiyan ang pagkakaiba kan old system sa new system. Sa new system, click lang kan learner, Clear learner, tapos. So, two steps na lang. Or in other words, one button na lang ang i-click ta. Then also, igwa na kita kan print button. For example, yaon na digdi gabos, nakarelaag na ang mga names. Okay? Pupwede ta ko na ining itao sa class advisor, sa kada class advisor kay ining grade level na ini, tanganing at least just in case may correction, pupwede nindang malagan sa papel muna. Okay, sa papel muna. Gigibo lang nindo, ipiprint nyo na lang muna yan. Tapos, ayan. Okay, so page 1 niya, itatao mo yan. Just in case may correction, malaag na sa nadigdi so class advisors ay, siring nga dapat kay ang height and weight niya. Tapos, itong mga makakolekta nindong mga papel, ibabalik po ito sa imo bilang coordinator, saka ka na digdi malaag kung anong yaon duman sa papel na nahiling mo. Okay po. So, yan lang po ang bago sa tuyang updated TfCA. Thank you very much po sa pagdangog nindo and Happy Easter!